Hi guys! Andito tayo sa ating, dito sa <laughs> side ng ating ano, ng ating bahay. Kasi may fence dito sa tabi ng ano, ng kitchen namin. Dito po yung ano, parang ginawa kong ano, lutuan ng sa grill dito. May lamesa tayo dito. Kadalasan may tinataniman ko to ng may maliit tayong ano dito, parang garden. Tinataniman ko to ng ano, ng cucumber. Kasi nung namatay yung cucumber, may mga tumubo na sitaw. Hindi ko to tinanim. Parang nagvoluntary lang sila. Yung mga ang sitaw na to dati nandun sa ano, doon sa taas na garden. May garden kasi ako doon sa taas. Ang pinaka main na garden ko is nandyan sa baba. So, but anyways, ang tawag nito. Ito, hindi ko alam siguro na ano lang dito, nalipad yung buto. Tapos ang daming tumubo. Ayan. Kaya nung namatay yung ano, yung cucumber natin, pinabayaan ko na lang din sila na mabuhay. Kasi hindi ko man to dinidiligan or ano, hindi ko siya talagang pinipay attention. Nung namatay yung cucumber ko dito, hindi ko na sila dinidiligan. Kaso yung vent kasi ng ano, ng tawag nito, yung vent ng aming air condition, ayun, andun siya oh. Ayun, doon. Nagdi-drip siya ng maliit na tubig. So, galing sa air condition. So, pagka ano, nadidiligan siguro siya. Kasi umaagos dito yung ano, yung tubig ng air condition, yung parang condenser niya. So, eto, ang dami niyang bunga oh. Hindi ko man to, yung, ano, ito ba yung, ito yung sitaw na turo ba ang tawag doon? Ito oh, ganito. Ganitong sitaw siya. Ayan. Ang dumi ng kamay ko oh, kasi <laughs> naghukay ako ng ano. Nag-harvest ako ng kamote na doon sa baba. Kaso nakita ko tong mga to, itong mga sitaw. Eh, nasasayangan ako. Ay, yung buto kasi nito, parang ano, parang buto siya ng ano, ng munggo. Ayan oh. Maliliit lang siya. Ayan. Yung sitaw na ano. Ito, yung tinatawag nila na turo ba yan? Turo? Tinatawag nilang turo. Ayan, ang dami niyang bunga oh. Ayan.
Hindi ko man to hinarvest kasi. <laughs> Hindi ko siya hinaharvest. Nung ano, ngayon lang at saka late na siya nagbunga. Ito kasi, ano, yung plant niya, mayabong lang siya pagka all summer. Tapos pagka medyo malamig na, mga November, end ng September, ganyan. Yan, dumadami yung bunga niya. Kaya ito, hindi ko na siya na pay attention. Ayan, ang dami niyang bunga. Ayan. So, kukunin ko yung ano, yung bunga niya, yung mga tuyong bunga na niya. Tapos, kunin ko yung seeds. Ayan. Pwede nating lutuin parang munggo siguro. Kasi kung hindi ko kukunin to, magsisitubuan na naman sila next year <laughs> dito. <laughs> Kasi itong origin, yung plant na to, hindi ko naman tinanim to eh. Meron din doon. Kaso hindi siya, namatay siya siguro kasi hindi man siya na ano ng tubig doon. So, ayan. I-update ko kayo maya-maya, guys. Ayan. Ito na lahat, guys, yung aking na-harvest. Ayan. Nakakasatisfy siyang ano, durog-durog na ganito, nalalaglag yung mga seeds niya. Ayan. Ayan. Ayan yung seeds niya. Nalalaglag sa ilalim. Ayan. Pwede nating lutuin tong parang pangmunggo. Parang munggo siya. Ayan. Ayan. Ang daming seeds na nalalaglag sa ilalim. Ayan, ito na guys yung seeds ng sitaw natin. Ayan. Nalinis na. Ito yung ano, pinagbalatan ko. So, wala akong bilao. Kaya, itong palanggana ang pinangtatahip ko. Work naman. Nag-work naman. Pero, ano, maliit nga lang siya. Ayan. Ayan guys. Pwede natin iluto ito ng ano, parang munggo. Ayan. So, madali lang siya. Siguro mga dalawang, tatlong baso rin ito. Ayan. Ayan lang guys. Thank you so much. Bye-bye.